Yan, magandang hapon po. Nandito kami sa, tawag din eh, sa Gulliver. Ari ho ay lahat ay kalabasa.
Bawal yata hawak.
Oh, ayan oh. Oh, are. Iba-ibang, dito ka makakakita ng iba't ibang klase ng kalabasa. Are, kagaya na re. Oh, are, parang pipino. Ano, parang tuyuhan eh. O matigas lang dahil sobrang gulang na. Gusto kong makurot.
O lahi.
Ay, oh, ang gaganda ng ano niya. Ang gaganda ng design. Ano ito? Aba, ibinibenta rin pala eh, oh. Binibenta rin pala. Ang kilo ay kasi three euro. Ano, ang gaganda, oh. Gusto ko siyang mabili. Are ang ano. Yan, oh. Are ang normal. Are pa. Ito ang kagaya sa atin. Are, oh. Yan ang mga normal. Ang daming klase ng kalabasa. Nakakatuwa. Yan, pahaba, are. Oh. Ito yung normal. Ayan. Pinakikita ko lang sa inyo. Taka ako'y napat, na ano, na tuwang tingnan. Ay, oh. Parang tuyo. Abay, ang tigas.